Ah, kaya pala hindi mo na inaayos ang relasyon. Kasi may ka-comfort ka na. Ganon! Kaya pala ang bilis mong bumitaw. Kaya pala hindi mo na inaayos yung dapat sana'y nilalaban pa. Kasi may bago ka nang pinagkakaabalahan. Hindi ka busy, pero busy ka lang sa iba. And let's be honest, hindi mawala ang feelings mo. Pinili mong ibaling ang atensyon mo sa iba at yun ang masakit. Kung hindi mo na mahal, maging totoo ka. Kung may iba ka ng priority, huwag kang magpanggap na pagod ka lang. Hindi pagod ang issue. May ka-comfort ka lang talaga. At sa mga iniwan, binaliwala, please let this be a reminder na hindi ikaw ang nagkulang. May iba lang talaga siyang pinunan. Kaya pala minsan, no, hindi na inaayos ng isang tao ang isang relasyon kasi nga naman may ka-comfort na siya. And normally, ano bang mga nagiging dahilan ng isang tao bakit hindi inaayos ang relasyon? Laging dahilan is number one, pagod na ako. Diba? Tita Kim, pagod na ako. Ayoko na. Ayoko na sa relasyon na to. Gusto ko nang tumakas. Gusto ko nang tapusin ito. Okay, pagod ka na, diba? Minsan naman, sinasabi is, hindi na natin maaayos to. Kung ano man yung pinag-aawayan ninyo, hindi nyo na talaga maayos. Pero alam nyo, yung rason talaga na minsan hinihintay natin sa tao na hindi talaga nila inaamin is that I've fallen out of love and na-fall in love ako sa ibang tao. Diba? Sino ba namang tao ang magsasabi niyon sa atin? O maybe some would really be honest on what they feel, pero maraming mga tao, lalaki man o babae, magi-give up or aalis sa relasyon kasi sasabihin na pagod na siya, sasabihin na hindi na talaga maayos to, sasabihin na it's not you, it's me. Pero ang totoo talaga, may ka-comfort na na iba. Alam niyo ba ibig sabihin ng comfort? Ito, I've explained this so many times, but just to give you another perspective, ano nga ba yung comfort? Yun yung mga taong nagpapa-comfort sa ibang tao, pero ang totoo, nakikipag-flirt na. And alam ninyo, sa umpisa pa lang, na pwede kayong mapunta doon sa mga stage na yon. Don't be hypocrite, 'di ba? Yun yung nakakainis minsan eh, 'di ba? Pinipilit pa rin nating sabihin na hindi, ano lang to, friendship moments lang namin to. Nag-share lang talaga kami sa isa't isa kasi close kami sa isa't isa. No, come on, grow up, <laughs> di ba? Maging honest naman tayo sa ating mga sarili. Alam natin from the very start na kapag chinat natin itong tao na to, itong tao na to ay hindi magiging friends ang turing ninyo sa isa't isa. Alam mo na yun from the very beginning, mararamdaman mo na yun kung may mali siya ito o wala. Alam mo na yun kung mafo-fall in love ka sa isang tao o wala. Hindi ka pa man baliw na baliw sa kanya, hindi mo pa man siya gustong-gusto, pero alam mo na yun sa sarili mo na, posibleng ma-fall in love ako sa tao na to.
ginawa mo pa rin. Minsan, nagtatry ka lang magpa-comfort sa iba kasi ayaw mong i-share doon sa partner mo o doon sa karelasyon mo. Pero eventually, nakikipag-flirt ka na talaga sa kanya. And that's what we call comflirt. Nagpapa-comfort ka but you're actually flirting. And marami, hindi na inaayos ang relasyon kasi may ka-comfort na na iba. 'Di ba? Kung may gulo kayo, may gusot kayo sa relasyon, may hindi kayo pagkakaunawaan, 'di ba dapat ang una nating ginagawa, you confront the issue. Iko-confront mo yung issue by confronting the right person. Pero ang nangyayari, hindi natin kino-confront ang tamang tao. Ang nangyayari, nagpapa-comfort tayo sa ibang tao. And that's where all this chaos happens. Lahat ng mga hindi magagandang nangyayari sa buhay natin at maling desisyon na nangyayari sa buhay natin is because we are not addressing the issue, we are not confronting the right person and the right issue, but instead, we're conflirting to other people, 'di ba? So, ang saklap naman nun, 'di ba? Imbis na maayos mo yung relasyon na meron ka, especially kung asawa mo yan, jowa mo yan, may commitment ka sa kanya, especially kung may mga anak kayo, imbis na maayos yung meron sa inyo, hindi na. Kasi paano nyo aayusin yung relasyon ninyo na meron na ngang latak, meron na ngang problema, pagkatapos hindi mo kinonfront yung issue, gumawa ka pa ng another problema na poproblemahin ninyo. Punong-puno na kayo ng problema, <laughs> di ba? Gets nyo ba yun, guys? Kung may problema kayo sa relasyon, hindi pag-usap sa ibang tao, pakikipag-usap doon sa mga taong may mali siya, yung solusyon. Ang solusyon ay when you go to the right person and confront the issue. So, doon sa mga taong ayaw nang ayusin ang relasyon, please, sabihin nyo na lang na ayaw nyo na. Tama na, itigil na natin ito. Hindi yung ayaw nyo na pala, tapos nakikipag-comfort pa kayo doon sa iba. Kasi yun yung masakit eh. Isipin ninyo halimbawa, ikaw yung babae, ikaw yung nasaktan. Gusto mo na ayusin yung relasyon na meron kayo. Pero hindi mo maayos yung relasyon na meron kayo kasi meron kang another problem na kinakaharap. Merong isang babae na involved na sa inyong relasyon. Meron ng another cycle of problem na kinreate. Ang sakit, 'di ba? Kasi pinipilit mo pa rin sanang ayusin yung relasyon, pero paano mo aayusin yung relasyon? Eh, na-fall in love na yung partner mo sa iba. O meron nang ini-entertain na tao yung iba. 'Di ba ang saklap nun? Kaya sana sa atin, no? Kapag gusto nating ayusin yung relasyon, ayusin natin within the family, within your relationship. Hindi yung inaayos mo yung relasyon or sinasabi mong ayusin mo yung relasyon, pero nandun ka sa ibang tao nagsishare. Hindi yun makakaayos ng relasyon ninyo. In fact, makakagulo at mas makakasira yon ng inyong relasyon. So if you want to fix your relationship, fix it within your relationship. Hindi mo kinakailangan magpa-comfort at magpa-comflirt sa ibang tao.